Quezon City R T C Branch ninety-three inutos ang pag-aresto kina Cristy Fermin, Romel Villamor at Wendell Alvarez, kaugnay ng libel case ni Bea Alonzo. Inatasan ng Quezon City Regional Trial Court Branch ninety-three ang pag-aresto sa veteran showbiz columnist na si Cristy Fermin at sa kanyang mga co-host na sina Romel Villamor at Wendell Alvarez. Ito ay kaugnay ng kasong libelo na isinampa ng aktres na si Bea Alonzo noong nakaraang taon. Batay sa record ng korte, may sapat umanong basihan ang reklamo ni Alonzo laban sa tatlong personalidad matapos nilang umano'y maglabas ng mapanirang pahayag sa isang online show. Sa ngayon, inaasahan ang paglalabas ng warrants of arrest para sa mga respondent, habang pinapayagan naman silang magpiyansa para sa pansamantalang kalayaan. Hindi pa nagbigay ng pahayag ang kampo ni na Fermin hinggil sa isyu. Samantala, nanindigan si Bea Alonzo sa kanyang paninindigan na hindi dapat baliwalain ang paninirang puri, lalo na kung nakakasira ito sa reputasyon ng isang tao. Yan po ang ating Showbiz Balita. Para sa karagdagang Showbiz Balita at updates, huwag kalimutang mag-follow, mag-like at mag-share. Maraming salamat po.